Mga nagtatanim po ng halaman, mais, palay, at kung ano-ano pa. Pakinggan niyo po ang balitang ito. So maghanda po kayo ng ballpen at papel, sulat niyo po. Ang three G, three G Super Foliar. Ito na po ang pinakamaganda, kompleto at balanced bio-organic fertilizer na certified po ng Fertilizer and Pesticide Authority o F P A bilang plant and soil biostimulant, ang nag-iisang fertilizer na.
Ayun.
Ibig sabihin, certified pong soil conditioner, growth enhancer at stimulant plant sa ugat, sa pananim at mga bunga ay may organic insect repellent din po. Kaya less na ang abono, less na po insecticides at fungicide. Pero mas madami ang ani ka magsasaka, mas mabigat po ang bunga, kaya mas malaki po ang inyong kita. Ito po ay pwedeng gamitin sa lahat ng klase ng pananim tulad po ng palay, mais, gulay, fruit trees at ng iba pa. Kompleto po ito ng mga nutrients, vitamins at minerals na kailangan po ng ating pananim. Kaya maaari na pong bawasan ng fifty to seventy-five percent ng abono sa unang paggamit hanggang sa maging zero abono, <clears throat> less gastos, malaki ang kita.
Ayun.
Ayun.
At maaari pong i-search ang kanilang Facebook page sa three G's Foliar or pwedeng bisitahin ang kanilang main distribution center, fifty-two M.
Tagal mo na wala.
Lorenzo Road, Purok tres, Barangay San Roque, San Isidro, Nueva Ecija.
Mm.
Tawagin din po, ha? Pwede kayong tumawag sa numero zero nine zero eight five zero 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 eight three one sa Smart at sa Globe naman ay zero nine nine nine, nine seven nine, one two four eight o kaya naman ay sa zero nine one five, two five eight, five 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 zero. Available also sa Shopee, Lazada at TikTok.
Ayun.